Aralin two. Konsepto at Prinsipyo ng Pagkamamamayan. Sa araling ito ay tatalakayin ang mga konsepto at prinsipyong mayroon sa pagkamamamayan. Malalaman mo kung bakit tinatawag na mamamayan ang mga tao sa isang bansa at ang pakinabang ng pagiging isang mamamayan. Ang mamamayan ay taong nabibilang sa isang komunidad o bansa na kumikilala sa mga batas nito. Ang pagiging kasapi o kabilang sa bansa ayon sa batas ay tinatawag na pagkamamamayan. Ayon sa Section one ng Artikulo four ng Saligang Batas ng nineteen eighty-seven, ang mga mamamayan ng Pilipinas ay ang mga taong ipinanganak sa panahon ng pagkakapatibay ng Saligang Batas ng nineteen eighty-seven. Ang ama o ina ay mamamayan ng Pilipinas. Isinilang bago sumapit ang Enero seventeen, nineteen seventy-three na ang ina ay Pilipino at pumili ng pagkamamamayang Pilipino pagsapit sa sapat na gulang at naging mamamayan ayon sa batas. Ang pagkamamamayan ay maaaring matamo sa dalawang pangkalahatang pamamaraan. Ang una ay batay sa kapanganakan at ang ikalawa ay batay sa proseso ng naturalisasyon. Dalawa ang tuntuning sinusunod sa pagkakaloob ng pagkamamamayan kung kapanganakan ang batayan. Ang una ay ang jus sanguinis, na nagsasabing naaayon ang pagkamamamayan ng bata sa kung ano ang pagkamamamayan ng kanyang mga magulang o isa sa kanila. Ang ikalawa ay ang jus soli, na nagsasabing naaayon ang pagkamamamayan ng bata sa lugar kung saan siya ipinanganak at walang kinalaman ang pagkamamamayan ng kanyang mga magulang. Sa ating bansa ay sinusunod ang prinsipyo ng jus sanguinis, kaya kung ang magulang o sino man sa ama o ina ay isang Pilipino, ang pagkamamamayan ng anak ay Pilipino rin. Maaari ding matamo ang pagkamamamayan sa pamamagitan ng prosesong tinatawag na naturalisasyon. Sa prosesong ito, ang isang dayuhan ay sumasailalim sa isang formal na pagtanggap ng pamahalaan ng bansa kung saan niya gustong maging mamamayan. Kailangan niyang ihayag ang kanyang pagnanais na maging mamamayan ng bansa, magpatala at tumugon sa mga pangangailangan upang matanggap. Kapag siya ay naaprubahan, ipagkakaloob sa kanya ang pagiging mamamayan ng bansa at mabibigyan siya ng kaparehong karapatan na mayroon ang mga ipinanganak dito.
Upang maging isang mamamayang Pilipino ang isang dayuhan, ay kinakailangan nagtataglay ng sumusunod na mga katangian. Una, ang edad ay dalawamput isang taon o mahigit. Ikalawa, sampung taong tuloy-tuloy na naninirahan sa Pilipinas. Ikatlo, may mabuti o kaaya-ayang pagkatao. Ikaapat, naniniwala sa saligang batas. Ikalima, may matatag na hanap buhay at ari-arian sa Pilipinas. Ikaanim, nakapagsasalita at nakasusulat ng wikang Ingles o Espanyol at isa sa mga pangunahing wika sa bansa. Ikapito, tinatanggap at tinatangkilik ang kulturang Pilipino. At ikawalo, pinag-aaral ang anak sa paaralan sa Pilipinas na nagtuturo ng kultura at kasaysayan ng Pilipinas. Hindi lahat ng mga dayuhan ay napagkakalooban ng pagkamamamayan. Ang sumusunod ay mga dahilan para hindi pagkalooban ng pagkamamamayang Pilipino. Una, sumalungat sa nakatatag na pamahalaan. Ikalawa, gumamit ng dahas para makuha ang gusto. Ikatlo, nahatulan sa kasalanang may kaugnayan sa moralidad, tulad ng pagsusugal, prostitusyon, at iba pa. Ikaapat, hindi naniniwala sa kaugalian, tradisyon, at simulaing makapilipino. At ikalima, pagiging mamamayan ng bansang hindi nagkakaloob sa mga Pilipino ng karapatang maging naturalisadong mamamayan. Gayong ang pagkamamamayan ay napagkakaloob sa dayuhang nagnanais nito, ito rin ay maaaring mawala. Ayon sa Section three ng Artikulo four ng Constitution ng nineteen eighty-seven, ang pagkamamamayang Pilipino ay maaaring mawala o muling matamo sa paraang itinatadhana ng batas. Ang sumusunod ay mga dahilan ng pagkawala ng pagkamamamayan ayon sa batas. Una, mas pinili ang pagiging mamamayan ng ibang bansa. Ikalawa, nanumpa ng katapatan sa saligang batas ng ibang bansa. Ikatlo, naglingkod sa sandatahang lakas ng ibang bansa sa halip na magsilbi sa hukbong sandatahan ng Pilipinas. Ikaapat, nag-asawa ng dayuhan at sinunod ang pagkamamamayan nito. Ikalima, pinawalang bisa ng hukuman ang pagkanaturalisadong Pilipino. At ikaanim, itinakwil ang pagkamamamayang Pilipino na dating hawak.